Ayaw.
Nahulog. Grabe ni mong dagan.
Hi guys.
Uy, pila ko.
Tumataga ko diri gago.
Dapat si Anang isabak ikaw naglingkod.
Okay ra na siya dira oy. Gaan naman siya sa ako, hindi siya sa kuha. Wala lagi ako
Pa-online ako ba yung sa ni?
zero six thirty twenty-five zero six thirty.
O di ba walay sapot? Awa na dayon.
Walay sounds. Dili lagi dapat magplano.
zero six.
Yawa lagi
Uy, zero six.
thirty twenty-five.
thirty.
Ya wala ko lagi tay kwarta no yo.
Uy, ang tobel, ang tobel.
Ala.
Okay ra.
Oy, maningil na ko.
twenty twenty.
Ako'y kaabot ni Billy na.
Ya wala uyan ako kagi uy nya muamot ko. Gago. Kamo lang sa bus.
Hoy, sa baka ra ko si Kuan.
Dapat
Baka na lang nimo.
Sa bak sa bakon man ako ni Silin ron.
Dapat ikaw ang naglingkod. Dito mo.
Ali ko saba. Dapat
Sige good.
Ayaw, tatapan mo duha.
Gusto ko sa bintana.
Kuya eh.
O dira may pamusama ka sa yaday. Ana ra na.
Uy, meron kita ka ni multikap na multikap na
Sa luyo magsakay bay ninduta lagi.
Luto eh. Pero wala tayong mga kwarta. Ayun mo pag ayun mo pag-claim mga kahit na.
Dara mo drive ani mo ama ni madukol gid ko ni ron. Awa madukol gid ako ni ron.
Ayaw ba? Kay libre na ba yung tao?
Hinay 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 na.
Ikaw magpagasolina dan.
Hinay hinay na nagdali.
Tayo Ito, dali.
No, gago.
Uy, meron tayo nahinay lang kayo. Masig madakpan sana.
Hi guys.
Hi guys! Sana pa na uy. Nakuy ra na mga man.
Ah, grabe kay pahawa kita. Oo.
Uy, karong piyesta ba? Manglaag na ninyo.
O sige, sige. Right, right. Sali ka na. Ah, di sa ta magsabot kay di ka pa madayon.
Ayaw ba?
Makaabot pa din dito, Berta? Maganahan ka na
May pa jud dili magplano no. May pa jud dili magplano may madayon pa.
Ay, nag-uli na ninyo. Kay mukuha pa niyo kwarta. Huwag pa ni uli.
Kasi daw nagkwarta ako na walay kaon sa balay.
Gani no.
Ay na lang.